Ang susunod na karosa ay ang karosa ng Banal na Krus. Ang Noveleta na dating tinatawag na Tierra Alta, na dating bahagi at baryo ng Cavite el Viejo, na ngayon ay bayan ng Kawit. Sa Tierra Alta ay mayroong bahay bakasyunan ng mga praile at sa tabi nito ay mayroong isang kapilya. Ang kapilya ang naging tugon sa espiritual na pangangailangan ng komunidad ng Tierra Alta. Ang patron ng kapilya ay ang Santa Cruz. Ito ay pinamahalaanan ng mga pari mula sa parokya ni Santa Maria Magdalena sa bayan ng Kawit. Idineklarang parokya ang Holy Cross Parish noong ika-isa ng Hunyo, isang libo siyam na raan tatlumpu't pito. Sa mahabang panahon, ang Banal na Krus ang naging patron ng bayan at sandigan ng pamimintuho ng sambayanang Katoliko. Bagaman ang Banal na Krus ang titular na patron ng Noveleta, naideklara naman bilang patrona si Santa Elena, ang emperatris ng bayan, dahil na rin sa kaniyang malaking kaugnayan sa pagkatagpo sa krus na banal. Sa paglipas ng maraming taon, ay patuloy na lumalago ang pananampalataya ng bayan. Ang mga biyaya ng Diyos ay patuloy na tinatanggap ng sambayanan sa tulong ng mga panalangin ni Santa Elena na siyang naglalapit sa krus na banal na dakilang simbolo ng kaligtasan at pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ang parokya ng Banal na Krus ay nasa pangangalaga ngayon ni Reverendo Padre Benito Troy de Castro. Ang kapistahan ng Banal na Krus ay ipinagdiriwang tuwing ikalabing apat ng Setyembre. Sa krus matatagpuan si Kristo, kalakasan nating mga tao, krus ay ating ipagdangal. O Kristo na naipako sa krus,
Kaawaan mo kami.
kaagapay ng Banal na Krus ay ang kanilang kasalukuyang mga lingkod ng dambana, ang Parish Pastoral Council at ang mga deboto mula po sa bayan ng Noveleta.
Ay, puke, nasunog ang kahoy.
Oo, may standby din. Oo, alam na nila. Kuya ko na yan. Oo. Ano ba yun? Napakagulo naman ni Patrick. Patrick, napakagulo.
At ngayon ay ating pong saksihan ang banal na krus ng bayan ng Noveleta.
Bago po tayo magpatuloy, ay nais na magpasalamat ang pamunuan ng pagdiriwang ngayong gabi sa mga sumusunod: kay Board Member David Chua, Councilor Emelito Lontok, Councilor Ricky Saria, Councilor Don Alvarez, A B C President Jay Luntok, S K Chairman Patrick Barzaga, Mister Axel Vedar. Kina Mayor Angelo Emilio Aguinaldo, Vice Mayor Junbin Samala, Congressman Jolo Revilla, Councilor Army Aguinaldo, Councilor Debbie Pulido, Councilor Bong Cahigas, Councilor Alvin Bunag, Councilor Eman Tuazon, Councilor Jerry Haring, Councilor Resty Layola, Councilor Rosel Arellano, Councilor Finn Salud, Barangay Captain Abang Ordonez, at Attorney Angelica Pulido. Marami pong salamat sa inyo pong suporta. At ngayon, mga kaibigan, ating tunghayan ang delegasyon kasama ang Nuestra Señora del Pilar. Ikalabing pito ng ikalabimpitong siglo nang dumating sa Cavite ang mapaghimalang imahen ng mahal na Birhen ng Del Pilar, lulan ng isang galyon galing Espanya. Sinasabing ang imahen ay nasa Imus na bago pa man itatag ang parokya. Ang Hacienda de Imus noon ay nasa ilalim ng parokya ng Cavite el Viejo na ngayon ay Kawit. Taong isang libo pitong daan siyam na Lima nang itatag bilang hiwalay na parokya ang simbahan ng Imus at ang mahal na Birhen del Pilar ang siyang kinilala bilang patrona. Taong isang libo siyam na raan animnapu't isa nang itatag ang Diocese ng Imus na sumasakop sa buong lalawigan ng Cavite. Si Nana Pilar ang itinilagang patrona ng diocese. Sa kapangyarihan at ngalan ni Papa Benedicto labing-anim, ang mahal na Birhen del Pilar ng Imus ay ginawaran ng koronasyong kanonikal noong taong dalawang libo labing dalawa. Taong dalawang libo dalawampu naman na ang parokya at katedral ng Imus ay itinalaga bilang pangdiosesanong dambana. Nuestra Señora del Pilar,
Aming lakas at kagalakan, ipanalangin mo kami.
nagpapasalamat po kami sa Kura Paroko ng Pangdiosesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Del Pilar, Katedral ng Imus, si Reverendo Padre Ruel Castañeda. Kasama po ng karosa ng Mahal na Birhen ng Del Pilar, ang Saint Mary Magdalene Band mula sa Kawit, Cavite, mga kasapi ng Servants and Handmaids of Our Lady of the Pillar, altar servers mula sa Parokya ng Katedral at Dambana ng Mahal na Birhen del Pilar, altar servers mula sa Holy Family Parish, Lancaster, Imus, Cavite, altar servers mula sa Kapilya ng San Agustin ng Canterburio, Alapan, Imus, Cavite, mga kabataan mula sa Parokyang Katedral at Dambana ng Mahal na Birhen del Pilar ng Imus, Cavite, mga mag-aaral at guro mula sa Our Lady of the Pillar Catholic School, mga kasapi ng Samahang Haligi ni Maria, Saint John Paul the Second Parish, Tanza, Cavite, mga deboto at lingkod ng simbahan mula sa Parokyang Katedral at Dambana ng Mahal na Birhen del Pilar, Imus, Cavite. Kasama din po ang mga kaibigan natin mula po sa Our Lady of the Pillar Seminary. Ngayon, ating pong palakpakan ang patrona ng Diocese ng Imus, Nuestra Señora del Pilar, kasama po ang mga deboto mula po sa lungsod ng Imus.
At ngayon naman, tunghayan po natin ang karosa ni San Francisco de Malabon.